Pairing bonus two thousand pesos, eight in the morning, eight in the afternoon. Every fifth pair, travel rewards with Sunday encoding. Okay, clear. So magiging norm na natin yung Sunday encoding. Kaya ang tagline from, from now till end of the year or early, in the, early next year, habulan na ng seven heads for positioning, number one. Number two, habulan ng N P P. Kasi lahat ng N P P may Sunday encoding. Mamili na lang sila kung anong klaseng N P P. Kung AIM World N P P four nine eighty silver o six thousand five hundred gold, up to seven accounts. Eh, hindi naman sila naka seven accounts, tatlo lang. O di mag-ano ka, mag
Nature Essentials.
N C N P P ka, up to two accounts, two nine eighty. It's up to you kung ano gagamitin mong N P P para magkaroon ng Sunday encoding. And then, ang Global Pack, meron siyang eight hundred stair step points. Bayad na ako sa utang sa inyo.
Yun.
Eight hundred.
Stair step points. Para mo na rin sinabing eight hundred pesos stair step points. G A, taas ang kamay. thirty percent ng eight hundred. Ilan?
Two forty.
Very good, two forty. G A, taas ang kamay. Nag-triple maintenance, thirty percent. two forty plus eight hundred. one thousand forty. thirty percent ng one thousand forty.
Three hundred twelve.
three hundred twelve. So, pag ikaw G A ka, may bago kang direct, nag-triple maintenance ka, three hundred twelve. Nag seven heads yon, three hundred twelve times seven. Naka-recruit ng seven heads yon, three hundred twelve times seven.
Oh.
Okay, kasi matagal pa siyang mag si silver. Mag-silver man siya, meron ka pang differential. Clear?
Yes.
Yes. Pwede siyang mag-multiple accounts up to seven heads. A P, Associate Package, six nine eighty, seven hundred fifty binary points. Ang direct referral ng A P, pag nakarecruit ka ng A P is five hundred pesos. Ano lang ang pwede kitain ng A P? Pairing bonus niya, same thing, two thousand pesos. Pero he can only earn or she can only earn three in the morning and three in the afternoon. Every fifth pair niya pa, travel rewards. No Sunday encoding.
Okay. No Sunday.
In short, kinakailangan niya pa mag very good, N P P.
Upgrade. Ano ba?
Or upgrade.
Mag-upgrade.
The keyword here is upgrade. Sorry, hindi na pala kailangan mag-N P P, upgrade na lang. Eraser naman.
Walang M P B.
Paano siya mag-upgrade? Two points, personal reorder.
Personal reorder.
Personal order. No time frame. Okay? Ngayon, pag, ako na boss.
Okay.
So, ang pumanik na points natin upline, seven fifty. So, parang dalawang seven fifty, one five, pairing na na two thousand. Ngayon, habang nag-a-upgrade siya, Doc, tinapos niya in one week. May mga tanong, may papanik pa bang seven fifty? Wala na. Kasi pag pinasok niya yung two points na reorder, ang pumapanik doon, repeat binary points, tsaka commissional points.
Yes.
By the way, lahat ng products except for AIM World tsaka yung bagong limang Natural Essentials, tinaas natin ng ten percent ang S R P, tinaas natin ng ten percent ang D P, tinaas natin ng ten to twenty percent ang commissional points.
Mm-hmm.
Okay, clear? Pag nag-upgrade na siya, enjoy niya na to. Lahat. eight eight na with Sunday encoding pa.
Doc, pag left, left and right is eighty eighty.
Wala.
Wala.
So, considering G P po yung two thousand pairing bonus.
So, wala tayong pairing na one thousand pesos.
Pero yung
So, ang pairing natin, two thousand pesos.
Oh, kasi dati ito nakalagay one five, ang pairing ng eighty.
Wala.
So ngayon two thousand pala, confirm.
Ang pairing, laging one thousand five hundred binary points, which is two thousand pesos.
Dalawang eighty, dalawang eighty.
Correct. Dalawang eighty sa left, dalawang eighty sa right, two thousand pesos sa'yo. Tapos, ang stair step points niya kalahati. four hundred stair step points.
seven seven ka na, fourteen ka na, Doc.
Correct.
Gusto mo pang magdagdag ng seven five eight nine eight? Pwede na.
Up to seven.
Yeah. Ah, up to seven?
Up to seven pa.
Another asset.
Or another
Up to seven pa. Oh. Maintenance, hindi natin pinalitan. zero point three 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 four. Dalawang complete. So, upgrade ng konti, dalawang C twenty-four seven.
Or combination of all.
Or combination that would yield to zero point three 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 four. Okay? Rank advancement for A P will start when he when he or she would upgrade. So, pagkatapos niyang ma-fulfill yung two points, pumanik lang yung two points sa upline na hindi A P.
Mm.
Pero siya, distributor pa rin. Magsisimula yung rank advancement after two points.
Yes.
Kasi unfair naman yun kay na sumali na nag-reorder ng two points. Oh, siya, after nagsumali siya, nag-reorder ng two points, two points na ang uh, positional points niya. Samantala to six nine eighty, nag-reorder ng two points, two points na rin ang positional points niya. Kakainin yun.
Mm.
Pang dito, para ma-upgrade.
So, sisimula muna siya ng zero pag...
Correct. Pero kay upline, pasok yun.
Pasok.
Pasok.
Sa eighty,
Mamaya, it will play a certain role. Makikita nyo mamaya, bakit ganon? Ma-appreciate nyo ito mamaya, lalo na pag G A ka. So, clear na retailing, clear na direct referral, clear na binary. So, sa left, actually, we don't present isa sa left, isa sa right na. We present one five binary points sa left, one five binary points sa right. two thousand pesos. Okay? Binary. four, five, unilevel, stair step, wala tayong binago.
Sa explanation.
Seven.
hindi yan naman.
We created two ranks higher than the Global Ambassador.
Check naman yun.
Distributor, Silver Executive, Gold Executive, Global Ambassador, G A, G A. Pansamantala, we're calling it Senior. Ibig sabihin, matatanda na to. <laughs> Saka Soaring. Parang money, parang forever living. Senior G A, Soaring G A. Pansamantala, we're finalizing it within the day.
Yes, kasi Doc, parehong S eh. Pagka yung acronym S G A, S G A, pareho.
ten, twenty, thirty, this is thirty-five, this is forty.
Yan ang gamitin nila elite.
So, alam na natin to. This one may requirement. Senior, ano requirement na senior? Number one, G A ka. Number two, you have five legs. Five legs na lahat yan G A. All G A legs with fifty positional points per month. Parang yung ten dito, balikan natin ten positional points, that's per month. Parang stair step. Qualify ka ng January for the volume ng February na ipipay out ng March fifteen. Same goes here. January, naka fifty positional points each leg, you become senior G A with thirty-five percent override. Okay? Higher versus lower rebates. May effect up pa rin dyan sa stair step points ng G P A P. Ulit, saan manggagaling yung ten positional points? Side volume. Nanga. What if may direct ka na mga A P na naghahabol lang upgrade, two points. Nagigets nyo na ngayon. So may silbi to. Hindi lang to para sa mga hirap mag-pay in. Hirap mag-pay in, sige, reorder retail ka, reorder retail ka. So habang nagre-reorder retail, reorder retail siya, nakukulfill mo yung ten positional points.
Correct.
Dito, once you hit this, you become senior G A thirty-five percent override. Ngayon, so paano pag may direct na siya? Pag may direct siya on that particular qualifying month, and then thirty-five percent ng eight hundred, hindi thirty percent. Kung naka-triple maintenance pa siya, thirty-five percent ng one thousand thirty, one thousand forty. So, hindi na three twenty-one. Kasi thirty-five percent na eh. Ngayon, this is a qualification every month. Okay, ano ibig sabihin? What if next month hindi niya na-fulfill yung fifty each leg? Okay, yun pa rin yung position niya, George.
Net niyo pa rin.
Senior G A pa rin, pero thirty percent lang siya.
Mm-hmm.
Kasi monthly requirement to. Okay, monthly requirement. So, if you will look at this, ito yung tipong i-hit mo parang within the next two to three years. Kasi imagine mo, meron ka ng lima, oh. Meron kang limang G A. So, ano yung itsura ng G A max mo niyan? Yung pinakita natin kanina, isa lang yung G A ng tuhog. Eh, paano kung lima yung ganun mo? Nagigets yun, limang, limang leg, i-compress, puro kami two percent doon. And this time around, may five percent ka pa sa differential sa direct mo. Ngayon, sa soaring G A, we just added three. one, two, three. <clears throat> eight legs. So, from five, naging eight. Sa G A Max, sobrang lalim nito, na sobrang laki nito, na nilagay namin ni Georgia ng side volume requirement. Kung galing kang Forever Living, ang tawag doon, non-M A, sa atin, since G A ka, non-G A. Non-G A. So sa website, sa D T C, magkakaroon ng non-G A monitoring. Makikita mo yun, non-G A volume. Kasi to, every month na requirement. Ano yung itsura niya? Non-G A, ilan? ten positional points ang requirement sa non-G A. Ano yung itsura nito? Kunwari, kung ikaw to, ang itsura niyan, kunwari ito yung G A mo. Ayan siya. So wala ka ng problema dyan. Eh, may iba ka pang leg. Oops. Kunwari, you have four other legs. Ito, distributor, to, distributor, to, S E. Ito, gold, executive.
Saan manggagaling yung ten? Volume mo, tsaka volume ng non-G A. Kunwari, ito, nag two, nag two, nag two, nag two, ikaw nag two, ten.
Okay.
Qualified ka sa G A Max. Ano yung itsura ng G A Max? two percent up to ten. tenth generation G A. So kung isipin mo, hindi, para din palang royalty at five, from five generation lang, ito ginawang ten. Pero dito nilagyan natin ng roll down, roll up, dynamic compression. So how would you explain this? Ikaw lang ten. Check, qualify. For discussion purposes, what if yung first G A direct mo, nag two lang? Ito nag four, ito nag six, ito nag eight, ito nag ten. Check, qualify. So paano gagalaw yung system? Roll down muna. From you, it will roll down. two, four, six, eight, ten. Qualify. I-roll up lahat. So help me. ten plus eight plus six plus four plus two,
eighteen.
thirty.
thirty. Ko-combine niya lahat yan.
First.
So thirty. thirty, di ba? Diyan ka may two percent, first level mo pa lang yan, first generation. So uulitin yan ten times pababa.
Mm.
So nag-simulate kami, malaki to. So isipin mo, paano ka ang production? two, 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 four, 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 eight, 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 nine, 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 one, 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 two, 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 three, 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 ten. I-add lahat yun.
First level.
First generation pa lang yun.
Mas may ten sa line na yon.
Correct. So typical example, Razon, G A. Yung mga first direct niya, G A din. Sobrang dami ng G A sa ilalim. Sobrang dami ng G A sa ilalim. Tapos direct pa ng direct ng direct ng direct si Michael Yemi. Top four or top five ng Nigeria. Because of Michael Yemi, nabuksan ng Uganda at Kenya. Sa royalty, hindi niya na inaabot yun. Bakit? Ang two, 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 two to the fifth level ng royalty ng mga Razon, baka Philippines lang yun. Ng mga unang niyang mga direct. Samantalang ito, aabutin niya hanggang Uganda, Kenya. Lampasan niya Nigeria. Because of the dynamic compression ng roll down, roll up. Kaya para doon sa mga account na nagpa-flash out every day,
Sarap mag-direct.
dito may pakinabang ka pa sa stair step points ng G A Max.